Hello guys, for today's video, panibagong araw, panab- panibagong video. Yan, dito ulit tayo sa ano, pangalawang araw daw na, dalawang araw daw kami dito, pero ano, pangalawa na ngayon, tapos bukas naman sa Alanog. Ngayon may ano, nagluto ako ng ano, binalot ko lang. Wala akong baonan, kasi kanin ako. Ano to, yung parang ano, apan-apan siya. <laughs> Parang estudyante. Kahapon yung niluto ko kahapon, ano naman yun eh. Niluto ko kahapon. Tapos kumain naman ako doon sa ano. Ngayon, apan-apan na ano na kangkong. <laughs> Tingnan niyo. Ayan na. May okra. Parang uulan siya, no? Maitim yung ano. Thank you, Lord, sa pagkain. Unang subo, okra. Ang sarap. Kangkong. Apan-apan. May mga tao dumaan. Mabuti nga, maaga pa. Ay, ang alaga namin. Kaya din nagdadala kami ng ulam. Kasi yung alaga namin. Tapos ay, ah, yung kahapon ako yung nag-vlog doon. Tapos ngayon sabi niya siya naman kasi kahapon parang inubos-ubos ko yung ano doon sa pinuntahan ko. <laughs> Talaga buhay. Okra. Okra. Nahulog ng okra.
Kahit Kahit ganito lang yung pagkain natin. Simple lang, di ba? Kana yan. Tapos, ayan. Oh. Hmm. Doon talaga yung ano. May mga bato doon. Tapos yung ano, yung water, ano yan, fountain water. Ano daw yan, eh, nasira daw, kaya ano, wala. Ang ganyan lang daw yan. Ang ganda kaya dito. May mga bato. Kapalibot yung mga bato. Hmm. Ang ganda ng ano, no? Tapos, kain-kain ka lang. Shahi. Ano, sabi ko nga sa kasama ko, baka ulang kasi oh, kulimlim. Eh, sabi naman niya, tingnan ko nga. Parang ano na siya. Ang dilim nga.